Itong si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso at iba pa mga opisyal dyan sa lokal na pamahalaan ng Maynila ay ipinagharap po ng patong-patong na reklamo ng kapatid ng uh, dating alkalde na si uh, Mayor Honey Lacuna. Alamin natin ang kabuuan ng balita mula kay Bombo Grant Hilario.
Naghain ngayong araw ang kapatid ni former Manila Mayor Honey Lacuna na si Leilani Lacuna sa Office of the Ombudsman na mga reklamo laban kay Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso at iba pang opisyal. Ayon kay Leilani Lacuna, ex-officio ng City Council ng Maynila, kanyang inihain ang mga reklamo sa Ombudsman bunsod ng umano'y iligal na tanggalin mula sa pagiging presidente ng Liga ng mga Barangay. Naniniwala siyang hindi dumaan sa tinatawag na due process ang pagkakatanggal sa kanya bilang leader o presidente ng naturang liga. Kanyang inirereklamo ang uh, alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso kasama pati Vice Alkalde na si Chi Atienza at iba pang opisyal ng naturang lungsod. Kaugnay niya ating pakinggan si Leilani Lacuna ang naturang complainant.
Uh, ako po ay nag-file ng uh, kaso uh, laban sa ilang opisyales ng Maynila dahil po sa illegal na pagpapatanggal po sa akin. Uh, ito po ay hindi dumaan sa due process. Ako po ay uh, ang ex-officio uh, ng uh, City Council ng Maynila dahil ako po ay lehitimong uh, Liga President po ng Maynila. Uh, ako po ay tinanggal nila at ito po ang aking pinapaglaban ngayon. Ah, uh, ang kinailan po eh si Mayor Isko Moreno, si Vice Mayor Chi Atienza, ang City Council po ng Maynila, at yung pong kumalaban po sa amin uh, bilang liga.
Kanyang inihain ang partikular na mga reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Usurpation of Authority at kasong administratibo tulad ng grave misconduct at grave abuse of authority. Kaugnay niya atin namang pakinggan ang ibinahagi ng kanyang abogado na si Attorney Michelle Africa.
Kaso pong final ni Doktora Leila Lacuna ay uh, violation po ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section three E po, usurpation of authority po, at mga administrative na kaso hinggil sa grave misconduct, grave at grave abuse of authority. So yun po ang mga kaso.
Bunsod nito, ibinahagi pa ni Leilani Lacuna ang naturang complainant ang nangyari sa umano'y illegal na special election isinagawa ng konseho sa lungsod. Kanyang ikinuwento na hindi raw siya inabisuhan na magkaroon ng General Assembly ang Liga ng mga Barangay. Nagulat na lamang anya siya nang maipabatid sa kanya na bakante na ang kanyang posisyon bilang leader at iba pang opos- oposisyon sa naturang liga matapos ang isinagawang naturang General Assembly. Muli pakinggan natin ang naturang complainant na si Leilani Lacuna.
Um, Actually, even before this happened, I have been hearing stories na ako po ay gusto na nilang matanggal. So, um, simulan po natin yung nangyari noong November seven. Sila po ay uh, nag-hold ng General Assembly na supposed to be po ay kasama po ako at yung mga kasama ko pong dating direktor. Uh, kami po ay hindi in-inform at doon po sa General Assembly na ginawa nila, uh, kami po ay tinanggal nila sa posisyon. Doon po nila sinabi na all position po ng uh, Liga ay vacant na po. Uh, sa totoo lang po, uh, wala pong pwedeng magtanggal sa amin kundi ang National Liga. Kasi kami po, ang, ang Liga Maynila po ay under po sa umbrella ng National Liga ng Pilipinas. So meron po kaming sinusunod na bylaws at may sinusunod po kaming batas sa pagtanggal at pag sa pag-hold po ng elections at sa pagpalit po kung sino po ang susunod na magiging presidente.
Yan ang tinig ni Leilani Lacuna, ang complainant sa Ombudsman. Bukas naman ang tanggapan ng uh, Bombo Radyo para sa anumang reaksyon, pahayag, komento ng mga inirereklamo na, na Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, Vice Alcalde Chi Atienza at iba pa. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.